Paulo Avelino masayang sumagot sa mga tanong ng netizen tungkol sa panliligaw niya sa aktres. Kalipas nga lang ang ilang araw ay nagkaroon ng isang malaking balita tungkol sa kanilang dalawa. Dito nga ay nagsimula ng magtaka at magtanong ang mga netizen kung kumusta na ang panliligaw nito umano sa aktres. Masaya ngang sumagot ang aktor at dito ay parang pinaikot-ikot niya muna ang mga kanyang binitawang salita. Tila ba nagbibigay ng pahiwatig na maganda ang resulta ng kanyang panliligaw. Agad namang nagkaroon ng ideya ang mga fans at netizen na parang sinagot na daw umano ng aktres itong aktor. Ayon pa nga sa kanilang mga fans, hindi pa nila isapubliko ang mayroon sila dahil umiiwas daw ata ang mga ito sa mga posibleng balita na makakasira sa kanila. Pero sa kabila ng lahat ay patuloy pa din daw umano nilang susuportahan ang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.